Sa bawat tagumpay mo, huwag mong ipagyayabang na nagawa mo yung mag-isa, na ikaw lang ang magaling. Kasi ang katotohanan, hindi mo naman yan magagawa ng solo. Malimit mayroong mga tao o isang tao na palaging nandyan para sa'yo. Naalala mo pa ba yung mga panahon na excited kang ikinukwento sa kanya yung mga plano mo, yung mga balak mo, yung mga pangarap mo? Tapos, ang sagot niya sa'yo, "Oo, kaya mo yan, ikaw pa. Naniniwala ako sa'yo." Yung tao na sa oras ng kabiguan, andyan sa tabi mo at nagsasabing, "Nandito lang ako. May iba pang pagkakataon. Bawi tayo." Yung tao na sa bawat laban mo, siyang nagbibigay sa'yo ng inspirasyon. Na sa tuwing manghihina ka, nandyan siya para palakasin ka. Nananalangin na sana'y magtagumpay ka sa pagbuo ng iyong pangarap, maging sa panahon ng kabiguan, sinamahan ka niya. Hindi ka iniwan. Hindi kinuwestiyon ang iyong kakayahan, lalo't higit, hindi ka hinusgahan. Yan yung tao na sa panahon ng iyong tagumpay, nasa sulok lang. Masaya kang pinagmamasdan.